Alam mo ba na may isang babae sa Biblia na kilala bilang makasalanan? Pero siya mismo ang naging daan para sa kaligtasan ng Israel at siya pa ang naging ninuno ni Jesus? Oo, hindi mo inaasahan, pero totoo ito. Kilalanin natin si Rahab. Noong panahong iyon, inutusan ni Josue ang dalawang espiya na tingnan ang lupain ng Jericho. Sa gitna ng kanilang misyon, kailangan nila ng matutuluyan. At alam mo kung saan sila napunta? Sa bahay ni Rahab, isang babaeng kilala sa bayan bilang makasalanan. Pero dito natin makikita kung paano gumagawa ang Diyos ng mga himala sa mga hindi natin inaasahan. Nang hanapin ng mga sundalo ng hari ang mga espiya, ano ang ginawa ni Rahab? Itinago niya sila. Isipin mo, inilagay niya sa panganib ang kanyang sariling buhay para iligtas ang mga lingkod ng Diyos. At alam mo kung ano ang pinakakapansin-pansin? Ang kanyang pahayag sa Joshua 2:11. Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos, siya ang Diyos sa langit sa itaas at sa lupa sa ibaba. Napakaganda ng kanyang pananampalataya. Isang babaeng itinuturing na makasalanan ng lipunan, pero mas malalim ang kanyang pagkilala sa tunay na Diyos kaysa sa buong lungsod ng Jericho. Dahil sa kanyang matapang na pananampalataya, hindi lang ang kanyang sarili ang naligtas, pati ang kanyang buong pamilya. Pero hindi pa diyan nagtatapos ang kwento. Sa Matthew 1:5, makikita natin ang isang nakakagulat na katotohanan. Si Rahab ay naging bahagi ng angkan ni Jesus. Isipin mo yan, mula sa isang buhay na puno ng kahihiyan, ginawa siyang bahagi ng pinakadakilang kwento sa kasaysayan ng sangkatauhan. Mga kaibigan, kung minsan iniisip natin na hindi tayo karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos dahil sa ating nakaraan. Pero tingnan ninyo si Rahab, ginamit siya ng Diyos sa kabila ng kanyang dating buhay. Hindi hadlang ang ating nakaraan para gamitin tayo ng Diyos sa kanyang dakilang plano. Kaya kung sa tingin mo hindi ka karapat-dapat, tandaan mo, kung ginamit ng Diyos si Rahab, kaya ka rin niyang gamitin. Hindi ka man perpekto, pero perpekto ang kanyang pagmamahal para sa iyo. Salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Kung naantig kayo sa mensaheng ito, i-like at i-share ninyo ang video na ito para mas marami pang tao ang makarinig ng magandang balitang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli.